Ayan, magandang araw po. Meron na naman tayong panibagong vlog. Ayan, kami po ay nagyayakagan papunta sa dagat na naman. Talagang wala namang kasawa-sawa eh. Pag sinabing padagat, ko ay kaligya. Tunay ka namang giliw. Talagang pagkakatindi, lalo na ang mga bata, anay, mga kitikite. Sa tuwa. Pag nasabing pa sa dagat, oh, ay di yan nga. Ay kami, ayan nga, kami talagang kaligyangan palusong. Oh, talaga namang tuwan-tuwa ang mga chikiting pag sinabing papuntang dagat. Yeah. Kaya lang kahit eh, may dilim na ulan eh, talagang husay. Ayan. Oh, ayos ang pagsusugbuhan. Oh, ay may pagtalon pa eh. Talagang matindi naman. Ang mga bata nga naman, pag sinabing pa sa dagat, talagang kaligya. Tuwan-tuwa. Oh, ay, are. Ay, sa ganda ng lugar na, are. Kayo magparine at kayo'y magsugbuhan, anak ko. Pag hindi kayo ka naman ninyo yun, ako, hindi naaahon. Ako hindi ninalaan. Ay, sa ganda ng lugar na, are. Oh, kita nyo ga, are? Oh, yan ang aming lugar. Malapit lang din eh sa aming basaysay. Oh, nilalakad laang palusong.
Oh. Ay, talagang maganda ang dagat. Ay taog na taog eh.
Oh, wow!
Maganda at walang masyadong talaba. Dahil pag dini sa amin ay mababa ang tubig, ang tawag din yung pagkate. Oh, ay ang talaba ay nagnganga. Kaya huwag kang padalos-dalos. Masyadong ikay baka matalaba, anak ko, ay nganga. Ang binti at tuhod, pati ang talampakan. Tunay ka, ay, mayroon pang balsa sa laot.
Oh, wow!
Oh, tunay kayo. Tuwan-tuwa pati ang mga dalagindeng. Oh, yaw. Talagang nagpipilit umakyat sa balsa. Oh, pagkakaganda ng lugar na ari ah. Matindi naman. Oh, parini kayo. Tayo'y magliligo sa dagat. Ayan. Oh, kahit naman may dilim na ulan eh. Talagang tuloy. Oh, ay, kaganda ng lugar namin aray.
Oh no!
Kita nyo gayang mga nagtataas ang mga building na yan. Oh, ay lahat resort. Oh, dikit-dikit ang resort eh. Kaya nga lang eh, ang presyo ng bawat isang room ay talagang nakakalula. Medyo may kamahalan ang isang room, pero sulit naman dahil sa ganda ng area ng lugar. Oh, ay tunay kayo. Hindi kayo malulugay sa lugar na ito. Kung ikaw ay mag-check-in. Oh. Pero kami din eh, walang bayad. Aba, ay di nila kami sa tabing dagat eh. Hindi naman kami gagamit ng resort. Hindi naman kami gagamit ng kwarto. Oh, hindi naman kami makikiligo sa banyo. Oh, hindi nila sa dagat. Ayan. Husay ang paliligaw. Talagang matindi naman. Ay. Oh, kaya lang pagka kaya nga eh, mababa ang tubig, ay dahan-dahan at ang salungo ay nagnganga. Pati na ang mga talaba. Oh, ay pagsainam. Ay pag ikaw ay nadanggil ng talaba at salungo ay wari kay piyagak sa sakit. Oh, matinday. Ay, tunay ka. Sa ganda ng lugar naming aray.
Yan. Di nila yan sa malapit sa amay. Kaya nga ay sa English ay walking distance laang. Oh. Yan, ay oh. Ang dilim ng ulan. Doon sa kabila. Doon sa parting Calatagan. Oh. Yan. Ay. Maganda eh. Tunay ka. Yan ang
Oh, wow!
ganda ng lugar. Oh. Ayos na ayos din eh. Pagka kayo'y magliliguan laang. Ay. Kaya nga lang din ay walang white sand. Dahil nga ay snorkeling area tsaka diving area. Hindi pwede din ang mga hindi marunong maglangoy. Pwede ay dito lang sa tabi at may dala kayong tabo. Oh. Doon lang kayo maliligaw. Di pagka hindi marunong maglangoy at sa laot ay siya. Ay kung hindi magbaon ng kanin at unan, oh, at doon natutulog sa ilalim ng dagat. Dahil din ay malalim ang pagka ano ng tubig, hindi yung pagka lumusong ni mababa, abay. Pag lumusong din ay agad lalim. Oh, tunay. Kaya pag hindi ka marunong maglangoy, ay siya, ay magbaon ka ng kanin at unan, pati kumot, oh, doon sa ilalim ng dagat, at husay ang tulog mo. Oh. Kung ikaw naman ay yung gusto pa rin maligo at hindi ka mga marunong maglangoy, ay di doon lang sa tabi at magtampisaw ka lang doon. Magdala ka ng tabo, oh, di pabuhos-buhos, oh, ay di husay din naman yun. Ano ga? Oh. Ari ang aking mga kasama, oh, ari pamilyang taga-Sile, oh, yan. May kamangyanan nakasama, oh. Saka ang aking pamilya, kasama ko na rin. Talagang pagkakatuwa ng aking mga pinamangkin, aking anak. Kaligyang kaligya, basta sinabi pa sa dagat. Tunay kang masarap nga naman maligo sa dagat. Ay, kita nyo ga aray? Ay, tunay ka parang nakabasang sisiw. Oh, ay hindi nilalamig. Ay po, pag sa lamig ng tubig, tunay kayo. Ay ako hindi makaligo eh. Ay ari mga ari talagang matindi. Hindi man lang iniinda ang lamig. Ah, tunay kayo. Basta nga naman mga bata.
Walang lamig-lamig. Ay pag ako, ay kung hindi mag-jacket. Oh. Magja-jacket at magkakaputay, baka mabasa. Oh, ayan, may yate doon. Kita nyo gayaw. Mga bangka. Yan ang sinasakyang ng mga turista, kaya laang ay mahal ang bayad diyan. Oh. Ni inaarkila papunta doon sa kung gusto mo ay pumunta ka doon sa White Sand. Meron namang white sand na may lugar din eh, na may white sand. Kaya laang ay tunay na napakalayo, ay kailangan mong mag-arkila ng bangka para ikaw ay maitawid doon. O ay kung gusto mo naman na liligo lang at hindi mo gusto ang white sand, hindi ikaw ay magtiyaga na lang din eh sa talbukan ng alon na medyo mabataw. O, ay ayos din naman. Maitatawid din ang tuwa sa dagat. O ay, meron din swimming pool. Pwede ka ding maligo din eh kung gusto mo. Pero ay mas maganda dun sa dagat. Maalat-alat. Oh. Hindi ni sa swimming pool eh. Hindi kami pwedeng maligo din eh. Pag kami naligo din eh, ay di kami magbabayad na. Kaya di na lang sa dagat muna at libre. Ano? Ay, pero kung kayo ay may balak na pumunta din eh at maliligo at babayad kayo, ay di ayos lang naman. Kaya di na lang kami muna sa mga palibre-libre. O, paano? Ay, sa susunod na uling vlog ay inyong aabangan. O, maraming salamat sa inyo. Okay.